We need to allot one day sa Monday to Friday natin na yun lang ang gagawin ng lahat ng bata at lahat ng teachers. That is why they are making a policy now that every Friday will be Catch Up Fridays. Ibig sabihin,
S. Yon, nilagay sa big letter S. Yon, next station. Kunin ang at family. Ilagay sa monkey, bigyan ng pagkain na saging. Mat, dikit. Sat. Hat. Bat. Bat. Rat.
kaya kailangan natin ng isang araw kung saan kailangan natin humabol doon sa kung saan natin gusto dalhin ang mga bata. Dahil hindi pwedeng paulit-ulit na lang tayo sa ating ginagawa, pero wala naman tayong nakikita na pagbabago, wala tayong nakikita na improvement sa ating mga learners. Subukan lang natin, tingnan natin kung meron tayong makikita na pagbabago after we do it during
Sa unang buwan ng implementasyon nito, kita na sa mga paaralan ang liwanag na dala ng Catch Up Fridays dahil na din sa pagiging malikhain ng mga guro sa pagganap ng mga kanilang gawain na kinakailangan ng mga mag-aaral. Ang pagkakaroon ng mga fun-filled activities ay isa sa mga pangunahing objective ng programa sa Angeles City.
Following the mandate of the central office that learners in various levels, reading levels, are grouped, and the non-readers are given remediation and intervention. And
Kaugnay ng mithiing gawing masaya, ngunit makabuluhan ang programa, sinabayan ito ng Project Listen 3.0 na kung saan ang mga supervisors ay nagtatrack ng reading proficiency levels ng mga batang tinuturing hirap sa pagbabasa. Hindi lamang mga guro ang may pakitang turo tuwing Biyernes. May mga punong guro din na handang magserbisyo sa mga mag-aaral sa loob ng classroom.
Even school head po ako, hawak po sa mga estudyante namin na pull out, yung mga full repressor.
Isa din sa mga tulong na isasagawa ng dibisyon sa pangunguna ng Curriculum Implementation Division ay ang pagbibigay ng mga sample teaching guide exemplars na maaaring gamitin ng mga guro sa susunod na quarter. Ang gawaing ito ay resulta ng Project Cable 3.0 na naglalayong bumuo ng mga contextualized learning resources.
Sa bawat programa ng DepEd, sinisikap ng SDO Angeles City na makapaglingkod sa bawat batang Angelenyo ng may buong puso at dedikasyon upang maitaas ang kalidad ng edukasyon na may magandang epekto hindi lamang sa syudad kundi sa buong bansa.
Masaya po ako sa Friday kasi po mas natututo po akong magbasa at may laro din po kami.
Nakakasagot na po siya kasi parang nauunawaan na po niya kung ano po yung binasa niya. Nag-improve po ang kanyang comprehension. Yung Friday po is yun po yung mas makakatulong sa mga anak nila na noon po, opo, marunong bumasa, pero yun pong comprehension po nila, mas malilinang po kung papasok sila every Friday.
Hindi lang yun, dahil meron din tayong kailangan i-catch up sa health, sa values, and sa peace education. Yung buong Friday will be the Catch Up Fridays para sa anong gusto nating makita na mga kabataan sa darating na mga panahon. Anong gusto natin na makita? Mga batang makabansa.